Papalapit na ang Nobyembre 4, 2025 na Pambuong-Estadong Espesyal na Halalan. Magsisimula sa Oktubre 6 ang maagang pagboto. Ang mga balota ng pagboto sa pamamagitan ng koreo ay ipapadala sa lahat ng mga aktibong rehistradong botante. Maaaring ibalik ang iyong balota sa koreo, sa opisyal na drop box ng balota, o sa opisina ng tagapagrehistro ng mga botante. Maaaring ihulog ang iyong balota o bumoto ng personal sa alinmang sentro ng pagboto simula Oktubre 25 hanggang Nobyembre 4. Sa County ng Santa Clara, ang mga botante ay pipili sa Katungkulan ng Tagatasa, Panukala A ng County, at Pambuong-Estadong Proposisyon 50. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang sccvote.org o tumawag sa 408-299-8683. Iisa lang ang iyong boto, ibilang ito.